Natatakot ang mga lalaki kapag gumamit ng ganitong produkto ang mga babae dahil pagkatapos gamitin, ang kutis nila ay kuminis, puputi at sobrang ganda. Ayaw na ng mister mong lumabas ka pa ng bahay. Noong ginamit ng nanay ko ito, si tatay hindi na rin lumalabas, lagi na lang siyang nakatitig kay nanay sa bahay. Ito ang facial wash na nagpapaputi at nakakatanggal ng pekes. Kung may mga dark spots ka at hindi pantay ang kutis mo, huwag mo nang palampasin ito. Kahit sunog sa araw ang balat mo sa loob ng limang taon, maitim sa loob ng sampung taon, o likas na maitim mula pagkabata, oras na para gamitin mo ang pampaputing facial wash na ito. May taglay itong niacinamide at arbutin, mabisang sangkap sa pagpapaputi ng balat, pagtanggal ng mga pekes, at pagpapaliwanag ng kutis. Ano man ang edad mo, tatlumpu, apatnapu, o limampu, babae man o lalaki. Kung maitim ang balat mo, ito ang tamang produkto para sa'yo. Ngayong araw lang, buy isang get isang free at free delivery pa. Huwag ka nang magpahuli.